Sa bawat henerasyon, may mga anak na sikat na personalidad na sinusubukang gumawa ng sariling pangalan. At isa na rito si Emman Atienza, ang anak ng kilalang T V host at weather anchor na si Kuya Kim Atienza. Ngunit higit pa sa pagiging anak ng isang tanyag na tao, si Emman o Emmanuelle Atienza ay isang kabataang unti-unting hinahangaan sa social media dahil sa kanyang talino, talento at tunay na puso. Isang dalagang puno ng talento, karisma at inspirasyon. Marami ang humanga sa kanya dahil sa kanyang pagiging totoo, palangiti at bukas sa kanyang mga saloobin. Ngunit sa kabila ng mga ngiting iyon, may mga tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin lubusang nasasagot. Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Emmanuelle Atienza? At paano siya nag-iwan ng marka sa puso ng mga taong minsan niyang napasaya? Pero bago natin alamin at kilalanin ng mas malalim, ay hinihiling ko muna na mag-subscribe ka na sa ating channel at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwentong tulad nito. Mga kwentong puno ng inspirasyon, tagumpay at mga aral na maiiwan sa bawat isa sa atin. Kaya't huwag na nating patagalin pa. Ito ang kwento ni Emman Atienza, ang dalagang minsang nagbigay liwanag sa social media at ngayon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga pusong nakakaalala sa kanya. Si Emmanuelle Atienza o mas kilala sa tawag na Emman ay ang bunso sa tatlong anak ni na Kuya Kim Atienza at ng kanyang asawang si Felicia Hung. Sa murang edad nito, unti-unti na siyang gumawa ng sarili niyang pangalan, hiwalay sa anino ng kanyang sikat na ama. Sa ngayon, matapos niyang magtapos sa high school, ayon mismo sa kanya, ito ang panahon para makilala niya ang sarili at hanapin kung ano talaga ang gusto niyang tahakin sa buhay. I graduated high school. I am currently in a gap year. High school really messed with me in the head, so this gap year is really just to find myself, what I actually like as an individual rather than trying to fit in. Habang nagpapahinga sa pag-aaral, abala si Emman sa volunteer work at pagtatrabaho sa G M A, kung saan mas lalo siyang nakilala bilang isang malikhain at makulay na personalidad. Mahilig din siya sa sining at fashion, at ibinabahagi niya ang kanyang mga likha online, isang paraan ng pagpapahayag ng kanyang damdamin at pananaw sa mundo. At noong two thousand twenty-four G M A Gala Night, si Emman ay naging plus one ng kanyang ama at marami ang napahanga sa kanyang ganda, confidence at natural na charm. Gayunpaman, inamin din ni Emman na hindi siya ganap na bihasa sa Tagalog ayon sa kanya. I'm not really fluent in Tagalog. My mom isn't fluent either, So my dad had to adjust to English rather than us trying to adjust to Tagalog. I grew up in International School, Manila. Lumaki si Emman sa isang multicultural environment, kaya't natural sa kanya ang pagsasalita ng Ingles. Ngunit sa kabila nito, hindi siya kailanman lumayo sa kulturang Pilipino. May malalalim na pagkamalay si Emman sa kanyang pribilehiyo bilang anak ng isang kilalang pamilya. Madalas pa nga niyang biruin ang sarili bilang isang nepo baby, ngunit ginagawa niya ito ng may kamalayan at kababaang loob. Sa mga panayam, ibinahagi rin niyang nais niyang mag-major sa psychology at magbukas ng counseling center sa Pilipinas bilang paraan para makatulong sa mga taong may pinagdadaanan sa mental health. Ngunit tulad ng ibang influencer, hindi rin siya nakaligtas sa kontrobersya. Umalon sa social media ang pangalan ni Emman nang mapanood siya sa isang video na nagbibiro tungkol sa restaurant bill na umabot umano sa mahigit one hundred thousand pesos. Bagamat marami ang nag-react, agad niyang nilinaw na ito ay isang biro lamang at inamin niyang alam niya ang kanyang pribilehiyo bilang anak ng mga magulang na may kaya. Hindi niya itinanggi, bagkus ay pinaliwanag ng may katapatan, isang katangian na mas nagpapatunay ng kanyang pagiging totoo. Sa murang edad, si Emman Atienza ay patuloy na hinahanap ang kanyang lugar sa industriya sa lipunan at sa kanyang sariling pagkatao. Ngunit sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, isang bagay ang malinaw. Si Emman ay hindi lang anak ni Kuya Kim. Siya ay isang boses ng bagong henerasyon. Matalino, tapat at may puso. Isang araw na tila karaniwan lamang, ngunit sa pamilya ni Atienza, ito ang araw na tuluyang nagbago ang kanilang mundo. Ang social media ay napuno ng tanong, pag-alaala at matinding lungkot nang kumalat ang balita. Ang biglaang pagpanaw ng labing-walo anyos na si Emmanuel Emman Atienza, ang bunso at pinakamamahal na anak ni Kuya Kim Atienza at Felicia Hung. Si Emman, nakilala online bilang isang positibong boses ng kabataan, ay pumanaw habang siya ay nasa Estados Unidos. Ayon sa artikulong inilathala ng Hollywood L A Times, inilabas ng mga otoridad ang kanilang opisyal na ulat tungkol sa nangyari. Batay sa coroner's report, ang manner of passing ay tinutukoy bilang self-inflicted at ang sanhi naman asphyxia due to ligature, isang maselang detalye na mas pinili ng mga pahayagan at ng pamilya na talakayin ng may paggalang at pag-iingat. Maraming netizens ang napareact sa balita.
Hindi makapaniwala ang karamihan dahil kilala si Emman bilang isang masayahin, mapagmahal at inspirasyonal na personalidad online. Isa siyang kabataang palangiti, bukas sa kanyang damdamin at palaging nagbibigay ng mga payo tungkol sa mental health, self-worth at kabutihan. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti, may mga laban pala siyang tahimik na hinaharap. Sa kanyang mga panayam noon, nabanggit ni Emman na ang high school life ay naging mabigat para sa kanya. At kaya siya nagpasya na magpahinga muna bago pumasok sa kolehiyo. I am currently in a gap year. High school really messed with me in the head. This time is for me to find myself, what I actually like as an individual. Sa mga salitang iyon, mararamdaman ang kanyang pagod, katapatan at pagnanais na muling makilala ang sarili. Sa kabila nito, patuloy pa rin niyang sinikap na magbigay ng inspirasyon sa iba. Nakilala siya sa social media bilang isang kabataang malikhain, marunong makinig at handang magbahagi ng aral mula sa kanyang karanasan. Kaya't nang pumutok ang balita ng kanyang pagpanaw, bumuhos ang mga mensaheng puno ng pag-ibig, dasal at pasasalamat. Ang kanyang mga taga-subaybay ay nagpost ng mga larawan, video montage at mga mensaheng nagsasabing, "Salamat Emman sa lahat ng kabutihan at inspirasyon." Maging mga kapwa influencer, mga artista at mga taga-suporta ng kanyang ama ay nagpapaabot ng pakikiramay. Marami ang nagsasabi, minsan lang may mga taong ganito kabuti. Hindi man namin siya personal na kilala, ramdam namin ang kanyang kabaitan. Para sa kanyang ama na si Kuya Kim, ito ang pinakamasakit na yugto ng kanyang buhay bilang isang magulang. Sa kanyang mga post sa social media, hindi man niya idinetalye ang buong pangyayari, malinaw sa kanyang mga salita ang malalim na lungkot at pananampalataya. Our family is going through something no parent should ever experience. Our family is going through something no parent should ever experience. Please pray for us. Kuya Kim Atienza. Ang mga salitang iyon ay naging sandigan ng maraming magulang na nakarelate sa bigat ng sitwasyon. Ang kanyang mensahe ay hindi lamang pakiusap para sa pamilya, kundi paalala rin ng mga bawat magulang ay kailangang maging bukas at maunawain sa pinagdadaanan ng kanilang mga anak. Habang patuloy ang nagluluksa ang pamilya, mas pinili nilang panatilihin ang dignidad at katahimikan sa gitna ng espekulasyon online. Iginagalang nila ang memorya ni Emman sa pamamagitan ng pagtuon sa kanyang buhay, hindi sa kanyang pagkawala. Ayon sa mga malalapit sa pamilya, nais nilang maalala si Emman bilang isang masayahin, malikhain at mapagmahal na anak.
Sa mga larawan at alaala, makikita siyang nakangiti, nakayakap sa kanyang pamilya o masiglang nakikisalamuha sa mga kaibigan. Sa kabila ng lungkot, may aral na naiwan ang kwento ni Emman. Ito ay nagbukas ng mas malalim na pag-uusap tungkol sa mental wellness ng kabataan. Maraming mga kabataang netizens ang nagbahagi ng kanilang sariling karanasan, mga kwento ng pagod, takot at paghahanap ng direksyon sa buhay. At sa bawat mensaheng iyon, binabanggit nila ang pangalan ni Emman bilang inspirasyon. Minsan, ang mga taong nagbibigay ng liwanag sa iba, may mga labang hindi natin nakikita. At si Emman, sa kabila ng lahat, ay nagsilbing tinig ng katapatan at kabutihan sa henerasyon ng mga kabataang madalas natatabunan ng ingay ng social media.